Nakaka-emo ang weather, no?
Dapat masaya tayo, di ba?
Say no to bad vibes ngayong linggo at mapagpala sa mga pelikula ng Christian Cinema. Alamin ang mga masamang epekto ng droga sa mga Pinoy. Taghoy sa dilim.
Nung nakilala ko na ang ating Panginoon, talagang hinugasan ang aking mga kasalanan, ang aking impurities, ang aking brokenness, hinugasan.
Isang nakamamatay na sakit ang magbubuklod sa isang pamilya tungo sa kapatawaran, ama, anak.
Mabait ang Panginoon. Tumawag ka sa Kanya. Kayang baguhin ng Panginoon ang relasyon niyong mag-ama.
Masusubok ang pananampalataya ni Pete habang ipinapamuhay at ipinakikilala si Jesus sa isang grupo ng kabataan sa For Pete's Sake.
You're not really free until you give your life to Christ. Then when you do, that's when you really start living.
Mamangha sa kwento ng isang batang nasaksihan ang kaharian ng Diyos, The Boy Who Came Back from Heaven.
God is a powerful God. He's a God that has always shown himself mightily. So to believe that angels are in the room, to believe that Alex has talked with angels, yeah, I believe it.
At ikutin ang buong mundo para sa mga kagilagilalas na himala sa Finger of God.
Miracles demonstrate that God is real, but it's love, love that is the greatest power in the universe.
Isang cowboy champ ang magkakaroon ng bagong pananaw sa buhay sa tulong ng isang batang may kapansanan sa The Ride.
God let a dying boy ride a bull. You're the one that's running out of time, not him.
Sa tulong ng dalawang aso, matututunan ni Billy ang tunay na kahulugan ng pagmamahal at sakripisyo. Where the Red Fern Grows.
Your mother's had some prayers too, son. Now, because of your dogs, them prayers have been answered.
Relax, unwind, and be inspired sa mga pelikulang hatid ng Christian Cinema.